Samantala, nagpahayag ng paniniwala si Attorney Oliver Lozano na posibleng mag-alsa ang taong bayan sakaling ipawalang saysay ng Kongreso ang impeachment complaint na isinampa laban kay Pangulong Aquino. Ayon kay Lozano, halos pareho lamang ang isinampa nilang impeachment complaint ni dating TESDA Director Augusto Syjuco dahil sa maling paggamit ng Disbursement Acceleration Program o DAP na idineklarang unconstitutional ng Supreme Court. Nauna nang isinumite ni Lozano ang kanyang impeachment complaint sa Kabataan Party List, subalit hindi naman ito inendorso ng nasabing grupo. Sinabi ni Lozano na ngayong may impeachment complaint nang inihain si Syjuco sa Kongreso, may dahilan na ang taong bayan para mag-alsa sakaling ipawalang saysay sa Kamara ang nasabing reklamo. Mayroong kasing agam-agam na maghain ng impeachment complaint ang ibang grupo dahil mayorya sa mga mambabata sa House of Representatives ay kaalyado ni Pangulong Aquino.